Para sa mga nagsisimula pa lang ng kanilang paglalakbay patungo sa kanilang goal na maging mayaman, ang isa sa mga tanong na kanilang unang gustong matutunan ay kung paano ba mag-ipon. Marami sa atin, ang idea lang sa pag-iipon ay maglagay ng barya sa alkansya. Pagdating ng Pasko, bubuksan ito, at ipambibili ng regalo, para sa sarili o sa mahal sa buhay. Pero sa totoo, ang ganitong klaseng pag-iipon ay hindi magdadala ng yaman sa buhay mo. At nakakalungkot, ang ganitong pag-iisip ay dala ng karamihan hanggang sa pagtanda. Mag-iipon ng pera, at pag umabot na sa target na halaga, uubusin lahat ito, at wala nang matitira. Mag-iipon ng ilang buwan, makakaabot ng dalawang libo, uubusin sa panghanda sa birthday, tapos back to zero. Mag-iipon ulit ng ilang buwan, makakaabot ng seven K, tapos bibili ng cellphone, back to zero ulit. Mag-iipon na naman, aabot ng three thousand, bibili naman ng air fryer, at mauuwi ulit sa zero savings. Paulit-ulit lang at walang pinatutunguhan. So ano ba ang tamang paraan kung paano mag-ipon at para saan ito ginagamit? Una, kailangan na ang pag-iipon mo ay automatic. Ibig kong sabihin, tuwing may darating sa iyong pera, may itatabi ka ng parte para sa ipon, bago ka pa maglaan ng pera sa ibang gastusin. Sa madaling salita, yung income mo, bawasan mo na ng savings sa simula pa lang, at yung matitira na lang ang para sa expenses mo. Mas maganda kung ito'y porsyento ng kinita mo. Sabihin natin, ten percent. Kunwari natanggap mo ang sweldo mo na eight K. Ang ten percent ng eight K ay eight hundred, so automatic na ilalagay mo yan sa savings. Kunwari naman nakabenta ka ng lumang appliance, at kumita ka ng two hundred. Ang ten percent ng two hundred ay twenty pesos, ihiwalay mo na yang twenty at ilagay agad sa savings. Hindi mahalaga kung maliit o malaki ang inilagay mo sa savings, ang importante ay automatic mo itong ginagawa. Ang bilis ng paglaki ng iyong ipon ay nakadepende sa dalawang bagay. Una, yung laki ng percent na itinatabi mo. Yung ten percent na binigay ko ay halimbawa lang. Kung makakapaglagay ka ng mas malaking halaga, mas mabuti. Pero kailangan meron kang sinusunod na minimum amount o minimum percent, para siguradong masusunod mo ito. At ikalawa, yung laki at dalas ng kita mo. Kung malaki ang sweldo mo, o marami kang trabaho o negosyo, mas mabilis ang paglaki ng iyong ipon.
Ang iyong ipon ay dapat nakahiwalay. At mas maganda kung meron kang sariling savings account sa bangko. May mga ilang e-wallet na meron din hiwalay na savings account na pwede mo gamitin. Basta ang importante ay nakahiwalay ito, at hindi mo na paghahalo sa iba mong pera, para hindi mo nababawasan ng aksidente. Para saan ba ang savings? Maraming paggagamitan ng iyong naipon na pera. Pwede mo itong hatiin, para may parte ng savings na gagawin mong emergency fund, may parte rin na magagamit mo para sa investment, may parte rin na gagamitin mo para sa mga malalaking gastusin, katulad ng panganganak o pagbili ng kailangang cellphone. Pero mahalaga na yung ipon mo ay malaki, para hindi mauubos agad pag meron ka lang isang pinaggastusan. Ang pag-iipon ay unang hakbang tungo sa goal na pagiging mayaman. Pwede rin sabihin na ito ang pinakamahirap matutunan. Kaya kung mamaster mo ito, mas madali ang iyong paglalakbay.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, trabaho, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel para updated ka tuwing may bagong video. Mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.